Come on, Ninong! Hey! Go, Ninang! Ang galing ni Ninong, oh! Go, Ninong! Pero napaka-cute nila, no? Ninong at Ninang! Konti lang, kahit konti lang, bilang regalo nyo na sa kanilang dalawa. Music!
Kami mo dina ako pa ilayle pa ako mig pamilya.
Go, Ninong! Come on, Ninong! Oh. Alam mo, hirap. Alam niyo sa to, ay, eto, mukhang mapapalaban tayo dito. Oo, mukhang mapapalaban. Pare, isabi, ipili mo ko ng pinakamalupit na music mo dyan, ha? Oo, mukhang mapapalaban tayo ng sayawan dito sa mag-asawan to. Ha? O, picture, ganda ang ganda pogi nila, oh. Palakpakan naman natin itong pare sa to. Mukhang magaling sa sayawan to. Tingnan nga natin! Music! Oh, ay, ang lungkot ko na. Nakalinaw! Ninong, kahit konti ito! Makaway po kayo, bumabati kayo sa akin. Hello po. Mukhang tayo hindi magpapatalo to. Maniwala kayo sa akin. Alam mo, pogi ni tatay, no? Lalo na siguro ng kabataan ito, no? May lahi po ba kayong ano, Amerikano, sir? Tangos ang ilong, oh. Tatay, mami, tita ko, sasayaw ng konti. Konti lang, kahit konti lang. Come on, music! Go! Go, Ninong! Hey! Sabi ni tatay, oh. Maraming salamat. Alam mo, napaka... Ay, ganda ni Ninong, oh. Pilipiniana, Pilipiniana ang suot. Picture. Ninong, konti lang, ah. Konti lang, ah. Oo. Here we go, music! Go, Ninong! Hey!